Magandang araw sa ating lahat. Atin pong silipin ang venue kung saan gaganapin ang Daluyong ng mga Kamao dito sa Tacloban Convention Center. Ito po ang venue natin. Makikita po na ito yung main entrance ng Convention Center. Ang location po nito ay along Real Street, corner ng Calanipawan Road, dito sa Sagkahan, sa Tacloban City. Makikita po natin na meron siyang park dito sa bandang kaliwa kung saan pwedeng maglaro yung mga bata pagka weekends. Nandito yung mga bata naglalaro sa area na to. Merong mga palaruan dyan. Maluwag din ang kanyang parking area, so madaming sasakyan ang nakakapag-park dito pag mayroong event. Kaya lang dahil sa dami ng tao, malaki kasi ang capacity ng convention center, napupuno rin ito pagka late ka na makarating dito sa venue. So kung meron kang event na pupuntahan dito, mas maganda kung early ka makapunta, mas maaga para makapag-park. Okay lang kung wala kang dalang sasakyan o di kaya motor ang sasakyan mo, madali lang mag-park dito. Paunahan lang kasi dito yung parking, walang reservation. Yung location pala nitong Astrodome natin o Convention Center ay nasa dagat. Reclaim po itong lugar na ito nung panahon ng dating mayor na si Bejo Romualdez. Sa baba naman nitong Astrodome natin, merong mga establishment. May mga restaurant po dito. Pwede ditong kumain. Yung iba dito nagiinom, meron ding inuman.
Ayan po yung parking, makikita po natin napakaluwag. Dito po yan sa front. Tingnan naman natin dito sa loob, makikita natin yung mga upuan dito. Yung upper box, yung lower box at saka yung center. Ang capacity dito, yung seating capacity is approximately 4,500. So plus dito sa baba, kung lalagyan natin ng mga upuan, siguro kaya din dito ng 1,000. So overall, aabot ito ng more or less 5,500 capacity. Pagka ibang event kasi, pwede maglagay ng upuan dito, maluwag kasi yung sa baba. Pagka basketball ang event, yon kasi kailangan maluwag. Kasi kay basketball court yung nasa gitna. Kaya hindi na pwedeng maglagay ng mga upuan at saka mesa. Ayan po yung center natin. Napakaluwag po nito. Bagong ayos kasi itong convention center. Nasira kasi ito noong panahon ng Typhoon Yolanda. So ngayon ayos na ito. Yung aircon, mga lightings niya at saka sound system. Saka yung kanyang flooring. So yun lang guys, pakita natin lang yung Tacloban City Convention Center.